Morning! Magandang umaga po sa ating lahat. Dito tayo ngayon sa ating maisan with ito, may kasamang sitaw. Ito ngayon ang ating pagtutuunan ngayon ng pansin, no? Kahit ganyan po ay lagyan natin ng balag na o tamsi, nylon. At abunuan din natin. Ayan, no, malalaki na, halos gagapang na rin, no? Nagkaroon na sila ng mga talbos na pagkapang. Maraming hindi nabuhay din dahil sa sobrang ulan, babad. Okay, hanap tayo ng kawayan, mga pang poste, dulo-dulo. Kukuha tayo dito sa tabi, oh.
Dito, paararo. Paararo tawag dito. Pagong. Pagong. Dito naman tayo. Kuha tayo ng tawag doon. Kawayan pa doon. Kulang pa. Malaking kahoy. Ay, inakyat ko ng kwanto, bakho. Naglinis sila dito sa ilogs ng mga bara-bara. So dito tayo kukuha, oh. Diyan, oh. Tingnan natin dyan. At ito, oh, grabe, ang ganda pala nitong kahoy na to, oh. Kulay itim to. Tawag dito ay Apitong, ay hindi, kabunigro. Ay hindi. Kabunigro. Ay opo, kabunigro pala. O mabulo. Kaya lang problema, may bantay. Ayun o, sawa. Ay, yun o, ahas. Kaya lang, kaibigan natin yan, ahas na yan. Makikira lang tayo. Yeah. <clears throat> Kiralaglag ha. Meron. Oo, huwag kang dila-dila. Kikira na ko. Oo. Oo, huwag kang kakagat ha. Bahil tayo, bati tayo. Ah, ganda ng kahoy na to. Sus, ang haba pa naman, oh. Ito, kakailangan natin. Tawag dito sa Ilocano, usiw. Oh. Ito maganda panggatong, samak, oh. Oh, tinikan naman to. Wala, dinurog-durog ng kwan. Bako. Science. Durog man. Okay, so yun, nakapaglagay na tayo ng ayan, primerang mga pangposte. Ngayon ay lalatag naman natin yung tawag dito ay tamsi, nylon. Bago natin lagyan ng mga buho. Bago tayo tuloy ang ating ginagawa sa ating sitawan ay ito. Paalmusal muna tayo, tawag dito. Pamerindahin muna natin yung ating mga alagang baboy. Ito, tinunaw po ito na feeds, no? Starter.
Tinunaw na feeds. Ang pagpapakain po natin ng ating alaga ay umaga, hapon. Umaga, tanghali, hapon. Tatlong beses natin pinapakain sila. Kaya mga kunti-kunti lang po. Mga tag isang kilo. At kalahating kilo po. So bali sa isang araw po ay ayan, 3, 4.5 kilos ang kanilang inuubos. Okay naman, no? Okay naman yung kanilang katawan. At pagkatapos na yan ay mamaya-maya ay tayo naman didiretso tayo sa ating ginagawang balag ng ating sitaw. Biglang lakas ang ulan. Kaya mamaya na tayo pumunta doon sa ating ginagawang mga balag. Oh, bilis oh. Maya na tayo. Sana tumila pa para matapos natin yung ating ginagawa. Tigil na ang ulan. Pero ito, baha na naman konti. Punta na tayo sa ating trabaho. Dala na natin ang nylon. Oh, yung ating pispan, oh, may tubig na.
Bitin yung ating mga nylon, kaya kailangan natin na magdugtong. Dugtong tayo. So, Okay. Ayos na. Tali na lang kailangan natin. Tali. Talian na lang natin yung mga mais. Ilagay na natin yung mga nylon. Kulang na lang tali. Ayan o. Tapos lagyan natin ng kawayan. O buho. Ating pang suporta, pang balag. Kawayan, buho. Kaya lang, parang mabigat ah. Kaya ko kayang buhatin to. Ay, sinubok natin. Hindi ko kaya. Mabigat. Kasi basa-basa pa. Okay, so magkuha na lang tayo. Talian lang muna natin yung mga tawag dito ay mais. Ito po yung ating ginagawa, no? Yan. Ito yung pinakabalag. Ayos, no? Umulan na naman. Magbubukas na natin to. Ayan o.
Thank you, thank you, thank you, thank you.